Magandang araw mga ka-59. Sa video po na to ay pag-uusapan natin kung magkano na ba ang sahod ng security guard ngayong 2023. Dito sa probinsya po namin sa Mindoro, sa Region 4B Mimaropa, ang sahod po ng security guard ay 355 ang 8 hours. Ito po ay minimum. No, kung dati po ay 320 ang minimum, nadagdagan po ito ng 35 pesos kaya naging 35. Effective po ito noong June 10, 2022. Kaya naging 355 po ito. Ipapakita ko po sa inyo ang computation ng sahod sa calculator ng ating cellphone. Punta na po tayo sa ating calculator. Taas lang po natin to. Kung nakapix po kayo sa 8 hours na duty, sa 355 po times 15 days. Ayan po. Ito po ang sinasahod ng security guard sa loob ng 15 days. 5,325. Ito po ay 8 hours. Kung sa loob naman po ng isang buwan, 30 days, 355 times 30. Ito po, 10,650. Yan po ang monthly kapag 8 hours sa loob na 8 hours na duty na 355. Kung kakaltasan naman po tayo ng 400 para sa SS, Pag-ibig at PhilHealth, minus 400. Yan na lang po ang ating monthly, 10,250. I-divide po natin siya sa 2. 5,125 ang ating kinsinas. Kung 12 hours naman po ang ating duty, di may overtime po tayo na 4 na oras. No? 355, i-divide natin siya sa 8 hours. Yan ang ating per oras natin, no? 44.375. Bawat oras ay plus 10. Kaya naging 54.375 po siya. Ito po ang bayad sa ating overtime bawat oras. Kaya naging 55 po. 355 plus Ay 55 times 4, 220. Ito yung ating overtime na 4 na oras. I-plus naman po natin siya sa 8 hours. 575 po, yan po ang bayad sa atin sa dinuty natin sa loob ng 12 hours. I-times naman po natin siya sa 15 days. No? Yan po ang ating computation sa loob ng 15 days, 8,625. Sa loob naman po ng 30 days, i-times 2 lang natin siya. No? 7,250. Sabihin na po natin na minus 400 po siya, no? Sa SS, Pag-ibig at PhilHealth. O sabihin natin na 500. Ito po ang kinaltas sa atin sa loob ng isang buwan. Kaya ang magiging sahod na lang natin ay 6,750. I-divide natin siya sa 2. Yan po ang ating kinsinas, 8,375. Tinanong ko po yung kaibigan ko na nagjo-duty sa bangko. Ang duty niya ay 9 hours po lamang. Ang rate niya kada 9 hours ay 410. 410 minus 355. Ito po yung overtime niya, no? 55. Kaya 410 times 15, ang sahod niya po ay 6,150. Hindi po pare-parehas ang sahod dito sa probinsya. Meron po dito na agency na nagpapasahod na 12 hours ang duty pero 400 lang ang binabayad nila sa loob ng 12 hours, 400 lang kanilang binabayad. Ang 400 times 15 days natin, 6,000 po lamang. Ibig sabihin, walang bayad yung overtime. O binabayaran man sa 400 minus 355, 45. Yan na yung bayad sa kanila sa loob ng 4 na oras.
Meron din naman na nagpapasahod na 10,000 o 10,000 sa loob ng 30 days na yon. Di 10,000 i-divide natin sa 30. Di 333 lamang, 333 lamang ang ano, ang 12 hours, no? Wala sa minimum. Ang katwiran kasi ng mga agency na ganyan ay paliit lang yung kontrata kay kliyente, no? Hindi na kasalanan ng security guard yun eh, kasalanan ng agency yun. Yan po ang ating computation sa ano na to, araw na to. Maraming salamat mga ka-59 at sana ay nagustuhan niyo yung video na to.